Magandang umaga po. Ako po si Bro Ernald. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Ilang araw na lamang po at kapistahan na po ni San Ignacio de Loyola. Kasama ng ilan niyang mga kaibigan, siya po ang bumuo ng Kapisanan ni Jesus o ang kongregasyon naming mga Heswita. Mahaba na po ang kasaysayan ng mga Heswita sa ating bansa. Sa katunayan nga po, ang susunod po nating Santong Pinoy na si Pedro Calungsod ay natuto ukol sa pananampalataya sa tulong ng mga Kastilang Heswitang misyonero na naglingkod sa ating bansa. Isa sa mga itinuro ni San Ignacio sa mga sumusunod sa kanya ay ang kaugaliang magis, na madalas isalin sa Ingles na more. Subalit hindi lang ito paggawa lang ng paggawa upang higitan ang dati nang nagawa ng kapwa na para bagang nakikipagkompetensya. Ang itinuturing na magis ay ang patuloy na paghigit sa sarili sa pamamagitan ng higit na pagbibigay ng ating sarili ng punong-puno ng pagmamahal. At magis nga po ang ginagawa ng mga magulang na labis-labis ang pagsusumikap upang maitaguyod ang kanilang mga pamilya. Ang pagtuturo ng mga guro ng buong-buo kahit na hindi kataasan ang sweldo. Pati na rin ang mga lingkod bayan na pinipilit ituwid ang landas ng ating mga kababayan kahit ito'y nangangahulugan ng pagsasakripisyo. Iyan ang magis. Buong-buong pagbibigay ng sarili. Tama nga po si San Ignacio. Ang tunay na pagmamahal ay hindi sa salita na sisilayan, kundi sa pagkilos na susumpungan. Magandang umaga po.